Magandang gabi po sa ating lahat. Alamat po tayo. Meron man tayong pag-uusapan at talakayin. Kahapon po, January 9, translation po ng mga kababayan nating mga Katoliko. Sa pansin-pansin po natin, yung mga debotong yon ng mga kapitbahay ko, pagkagaling nila doon sa kanilang traslasyon, pagdating dito, ng mga kapitbahay ko, ay nagiinuman. Akala ko ba mga deboto, kagaling lang doon sa kanilang traslasyon, pero pagdating dito, nagiinuman. So ano po nakukuha nila doon? Pagpapala ba? Kagaling lang sa kanilang tinatawag na traslasyon, pero pag uwi, alak, tatagay-tagay sila. So, bakit ang tao lang ginagawa nila? Sa kanilang ginagawang, kung tawagin ay debuto. Oh, di ba? Ang tawagin nila ay itim na Nazareno o Black Nazarene. Kasi pag sinabi yung Black Nazarene, itim talaga yon. Maitim. Pero ang tanong natin, yun bang itim na Nazareno sinasabi ng si Kristo daw, totoo kaya si Kristo? Ay matagal pa siya umakyat sa langit. Kaya hindi po si Kristo yan. At wala pa rin kamera noong panahon na yon para magpicture sa mukha ni Kristo. Kasi wala pa naimbento noon. Kaya hindi po si Kristo yan. Panlinlang lamang ng mga Katoliko. O, pero yun mo, galing sa kanilang translasyon. Pero pagdating dito, nagiinuman, lasing na, naging magulo na sila, at nag-aaway, o magdamag. Eh, pati kapitbahay lang, hindi makatulog, kasama na ako. Dahil sa kanilang pag-iingay. Yun ang kanilang natutunan sa kanilang translasyon na sinasabi. Eh, debuto kuno. Kuno. Oh. Kaya wala kwenta ang kanilang ginagawa. Hindi sila nababanal. Kasi ang ginagawa nila, eh, hindi po kabanalan.
Kundi malaking kalapastanganan sa Diyos ang pagsamba at paglilingkod sa rebulto. Pagkatapos nila doon sa kanilang pagsamba at paglilingkod sa rebulto ay naglalasing, nag-aaway. O, ang dami na perwisyo. O, yun ang kaya lang napala sa kanilang mga traslasyon kuno. O, di ba? Huwag pong sanang magalit dahil ito'y katotohanan lamang. Kaya bato-bato sa langit ang natamaan, huwag pong magalit. Yan lamang po, mga mahal na kaibigan.